What's up mga idol? Magandang umaga sa inyong lahat mga idol. So welcome back to my YouTube channel mga idol. Ito mga idol, kakagising lang po natin. Kaya uh, papunta kami ngayon mga idol sa uh, no, mag ano ng kalabaw na naman para mapakain ko na sila. Yan. Iharap ko yung camera mga idol kasi uh, sobrang likot mga idol. Oh. Yan mga idol. Mabilis sila mag malakad mga idol pag umaga, pag oras ng pakain. Pero pag oras ng pagkuha mga idol, pag tuwing hapon at sa tanghali, kasi pag tanghali mga idol ay ano, mainit kasi mga idol, kaya ako kinukuha namin, ang hina ng lakad. Kaya pagpakainin ang bilis. Kaya ito ba yung maliit mga idol, malaki na. Mamimiss namin to mga idol kasi sa April twelve mga idol ay punta na kami ng Manila. Kaya yung mag-aalaga nito si nanay. Ali! Sali! Mi! Eh! Yan mga idol. Punta kami ngayon mag, ano, pakain ng kalabaw. Yun. Yun. Iyak siya mga idol kasi mag maiwan yung anak. Ano. Yan na po, yan po ang nanay mga idol, yung malaki. Tapos ito, yung unang anak niya, malaki na din. Sa mga nakakaalam mga idol ay ngayong ngayong taniman po mga idol ay hindi hindi po kami nakaani. Kasi sobrang init mga idol ay naano yung palay namin, nasusunog. Bumubunga siya ng walang tubig. Me! Yan, yan po yung palay mga idol. Pero hindi, hindi ito yung palay namin mga idol. Pasensya na ka mga idol na hindi ko in-update yung palay namin nung hindi nakabunga. Sayang hindi hindi niyo hindi niyo nakita yung update ng aming palay na hindi kami nakaani ngayong taniman. Nung una mga idol, yung yan o, yung naghahanap sa nanay sa kanyang anak. Nandyan naman sa malapit mga idol, kaya bakit naghanap.
Nasunog kasi mga idol, kasi kami kasi kami, kami kasi dito mga idol ay umaasa lang sa ulan. Kasi pag walang ulan mga idol ay wala talaga kami maani. Yan o. Ito din yung palay nila nanay, hindi pa rin naani mga idol. Asa man nilang? Hoy, takbo naman to oh. Aray lang? Yan. Ano muna natin itong kalabaw. Ay, ito na, anak niya. Yun, shoutout pala kay Kaori Vlogs. At lalong lalo na sa mga O F W natin dyan. Yun, shoutout sa inyong lahat dyan, sa mga O F W, O F W. At kay Kubutin, Kubutin Vlog, ayun, kalimutan ko yun. Yun, shoutout sa iyo idol. At Ricky Santiago Vlog. Yan. Pasensya na pala kayo mga idol na hindi ko na vlog yung saan? Asan na lang? Pasensya na kayo mga idol na hindi ko na vlog yung ano namin, yung tanim namin ngayon, ngayong taniman. Hindi namin alam mga idol na napakainit pala ang panahon. Kaya yung anong palay namin mga idol ay nasusunog po kasi walang tubig. Pero yung malapit sa ano mga idol, sa irrigation, yung may irrigation ay nakakaani, nakakaani po sila. Kasi yung yung iba mga idol ay may naani sila kasi yung tinatanim nila na palay na ano, yung imported, ano yung tawag yun? Ano? Ano, binhi ba? Yung binhi nila ay yung basta yung sa amin mga idol ay iba, iba yung ano namin. Yun, ilagay muna natin mga idol para ano muna, muna yung ano natin stand para makita niyo mga idol pag ano ko.
Ha? Wa, oy, ana ah. Nanonood. Sabi niya siya. Oo, di naman na yun. Mga idol, oh. Yan. Naka ano namin ng yung kalabaw mga idol, naka napakain na. Ya, dito din namin nilagay sa amin mga idol, sa may palay din na wala ding ano, wala ding ano, nasusunog din. Palay ng nanay na namin. Yung sa amin din mga idol, yung doon sa malapit sa bahay namin, yung palay namin ay
Maro ra na.
inaano din namin, pinapakain lang namin ng kalabaw. Tapos naubos na doon, kalabaw at saka baka ng mga pinsan namin.
Ara.
Ha?
Ano?
Yan, ni kaon man siya.
Ay ba?
Ha? Umisagbot diha. Kaon ay bunga oh. Ayan, ito po yung nanay at saka anak. Yan.
Patay.
Hmm?
Patay.
Ito kasing lupa mga idol ay lupa ng nanay ko, ng nanay ng asawa ko. Yan. Yung araw mga idol ay wala pa, hindi pa lumalabas.
Sige, ko na ilabunan. Kaka.
Yan.
Siya.
Mga idol, ito lang yung muna yung vlog ko mga idol. Kasi pauwi na kayo mga idol. Kasi may gagawin pa kami sa bahay. Yun. Yung ulit ko mga idol, shoutout pala kay Kaori Vlogs at sa mga O F W, kay Kobonton Vlogs. Yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol, sa inyong panonood mga idol, sa laging pagbisita ng aking channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol ay please subscribe my YouTube channel. At isama nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. Yun, thank you mga idol sa mga, mga supporters po.